So yun, good morning guys. Welcome back to my channel. Shout out nga pala sa C Master Transmission Specialist dito sa Banawe. So today, nag-message sila sa akin para ayusin na tong transmission. So eto, ilalagay ko yung Facebook page nila kasi nakontak ko lang to sa Facebook. Nag-review ako ng mga gawa nila. So mukhang okay naman according to the review. Mga specialist sila for automatic transmission. So, they said na hindi daw sila gumagawa ng ibang transmission. Hindi sila gumagawa ng manual, puro automatic transmission lang. So ngayon, nag-message sila baka mga 7 o'clock nandito na sila kasi bukas daw may gagawin sila sa Nueva Ecija. So they wanted to do it as quick as possible and as early as possible. So yun. Maraming salamat. Balitaan ko kayo mamaya. Sunod dyan.
Dito po sa lalim.
Sa ilalim. Para ma-post ko dun sa group namin sa ano, mga Aveo. Oo, okay lang. Kaya naman.
Testing, testing. Anong amoy?